Idineklara ng University of the Philippines Manila ang June thirteen bilang Day of Tribute sa mga pumanaw na iskolar ng bayan. Kasunod yan ang pagkamatay ni Celica Javier. Siya po yung labing-anim na taong gulang na nursing freshman na namatay sa unang araw pa naman ng klase. Paliwanag ng mga doktor, may pumutok daw na ugat sa utak ng dalaga na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. May report si Mav Gonzales.
Punong-puno ng pangarap ang labing-sais anyos na si Celica Javier. Pero sa isang iglap, biglang nagtapos ang lahat ng ito. Habang nasa freshman orientation sa University of the Philippines sa Maynila noong Lunes, dumaing ng sakit ng ulo at panghihina ng katawan si Celica. Papasok sana bilang freshman nursing student si Celica sa U P. Naisugod pa siya sa ospital. Pero matapos ang isang C T scan, napag-alamang may pumutok na palang ugat sa kanyang utak. Matapos ang dalawang araw, tuluyan ng binawian ng buhay si Celica. Paliwanag ng mga doktor, may tinatawag na arteriovenous malformation si Celica o yung abnormal na koneksyon sa pagitan ng mga ugat.
Pero sa mga taong may arteriovenous malformation, merong abnormal na connection na direkta mula sa artery hanggang sa vein. Imagine mo yung plastic balloon na gumaganon, di ba? Pag sobrang malakas na yung pressure, puputok yon.
Karaniwan nakikita raw ito pagkapanganak pa lang pero walang agarang sintomas.
Pagkapanganak mo pa lang, meron na siya. Kapag nagpa-work up tayo, pinala C T scan natin or M R I, makikita natin meron na pala silang A V malformation, kung saan saka lang natin sila pwedeng, ah, gawan ng paraan.
Bilang paggunita sa pagkamatay ni Celica, idineklara ng U P ang June thirteen bilang Day of Tribute sa mga namatay na iskolar ng bayan. Sa pagpanaw ni Celica, mas porsigido rin daw ngayon ang U P Manila sa panata nilang magbigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino.
Ang thrust talaga ng buong U P system is, uh, serbisyo para sa bayan. It, uh, doesn't matter kung nursing or medicine or, or kahit na anong kolehiyo.
At para di na raw maulit ang mga kasong ganito, paalala ng mga doktor.
Uh, patients experiencing chronic headache na unilateral, throbbing in character, tapos nasa twenties, thirties siya, ah, siguro kailangan kumonsulta, lalo na kapag long-standing headache na ito.
Bukod sa sakit ng ulo, magpatingin din daw agad kung makakaranas ng seizures, pamamanhid o panghihina ng katawan. Mav Gonzales, G M A News.